Istorya Tagalog Horror Stories.
Naalimpungatan ako sa gitna ng mahimbing na pagkakatulog ko. Umupo ako para hanapin ang tunog na kanina pang parang kahoy na kinukutkot. Napadpad ako sa bintana. Hindi ko alam kung ano ba ang pumasok sa utak ko para buksan ito. Laking gulat ko nang makita ko si Marlo. Napaatras ako nang bigla itong sumampa paakyat. Mahigpit na yakap ang sumalubong sa akin, pero mabilis din akong kumawala para siguraduhin nakasarado ng maigi ang pintuan. Puro galos ang balat ni Marlo, isa sa nakakapanlumo sa akin. Naaawa ako sa kanya. Mahina naman akong nagtanong sa kanya kung ano ba ang ginagawa niya rito. Baka kasi madinig kami kapag lumakas ang pag-uusap namin. Sinabi ni Marlo sa akin na sumama na ako sa kanya. Hinawakan niya ako sa pisngi ko para maiharap sa mukha niya. Sinabi niya ulit na tara na Camila, sumama ka na sa akin. Tumakas na tayo rito. Tinitigan ko muna siya ng ilang segundo bago inalis ang pagkakahawak niya sa pisngi ko. Tumalikod ako sa kanya at mariing pumikit. Sinabi ko kay Marlo na tapusin na natin ito. Ramdam ko na ang pagbabadya ng luha ko pero pilit ko pa rin itong pinipigil. Tinanong ako ni Marlo kung ano ba ang sinasabi ko. Hinawakan niya ako sa braso para iharap sa kanya. Sinabi ko na tama na Marlo. Bahagya akong tumawa na ikinakunot ng kanyang noo. Sinabi ko pa na hindi naman talaga kita minahal, Marlo. Ginawa ko lang ito dahil sa isang kasunduan. Pilit kong tinatagan ang boses ko. Pilit kong kinakalaban ang damdamin ko. Hindi ako makatingin ng maayos sa mga mata nito na ilang segundo na lang ay babagsak na rin ang mga luha.
Sinabi ko sa kanya na umalis na siya. Hindi ko na natuloy ang sasabihin ng tuluyan ng bumagsak ang mga luha nito. Ayokong saktan siya. Sa bawat luhang pumapatak sa mga mata nito, para akong pinapatay. Hindi ka dapat umiiyak. Hindi ako ang para sa'yo. Sana'y maintindihan mo na ginagawa ko ito para sa iyo. Sinabi ni Marlo sa akin na tumingin daw ako sa mga mata niya at ngayon ko daw sabihin sa kanya. Diretso kong saad kay Marlo na hindi kita mahal. Matapos ko itong sabihin ay bumagsak na rin ng tuluyan ang mga luha ko. Kitang-kita ko ang sakit na idinudulot ko sa kanya. Gusto kong bawiin ang lahat ng sinabi ko. Kung alam niya lang kung gaano ko siya kamahal, kaya kong talikuran ang lahat para sa kanya. Pero hindi ko kayang mapahamak siya dahil sa akin. Pilit ko siyang tinulak at sinabi kong umalis ka na, Marlo. Pero ayaw niyang kumawala sa akin. Nanginginig man ay pilit ko pa rin siyang ipinagtulakan palayo. May kung anong pumasok sa utak ko para magbitaw ng mga salitang alam kong ikakasakit niya. Sorry sa pagsisinungaling kong ito pero kailangan ko itong sabihin. Sinabi ko kay Marlo na ako ang may dahilan ng lahat. Ako ang nagpasunog ng bahay nila. Mariin akong napapikit sa mga sinabi ko. Ramdam ko ang galit ngayon na namumutawi sa higpit ng hawak niya. Nanggigitgit ang mga ngipin nito sa galit. Pinipilit kong tumaliwas sa mga mata niya na punong-puno ng galit ngayon. Nanatili pa rin siyang tahimik pero ang mga mata nito ay sobrang daming nais na iparating. Sinabi ko pa na hindi ako hihingi ng tawad sa iyo, Marlo, dahil wala akong pinagsisisihan sa lahat. Matapos ko itong sabihin ay bahagya siyang natawa at bumitaw sa akin. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Nagsalita si Marlo at sinabi niya sa akin na parehas lang naman tayo. Sino ba naman ang magmamahal sa'yo? Maganda ka lang naman. Ganda mo lang ang kayang pakinabangan sa'yo.
Napahinto siya matapos lumapat ang palad ko sa pisngi niya. Napahawak pa siya sa pisngi niya bago muling humarap sa akin at sinabing, masakit ba malaman ang katotohanan? Parehas lang naman tayong naglalaro. Galit na galit nitong saad sa akin, pero may mali. May mali sa mga tingin niya sa akin. Iba ang nakikita ko sa mga mata niya o pinipilit ko lang na iba ang nakikita ko dahil hindi ko tanggap. Hindi ko tanggap na yung taong mahal ko ay hindi naman talaga ako minahal. Nanatili akong nakatayo malapit sa kanya. Tama lang ito. Saktan mo lang ako. Tama na rin ang lahat ng ginagawa ko. Hindi magtatagal ay iiwan ko na rin ang lugar na ito. Sinabi ko kay Marlo na sandali. Pagpigil ko rito bago siya tuluyang makaalis. Humawak ako sa leeg ko kung saan nakalagay ang kwintas na ibinigay niya sa akin noong birthday ko. Pinigtal ko ito bago ibinato sa kanya. Ayoko nang makakita pa ng kahit na anong bagay na mag-uugnay sa aming dalawa. Tuloy-tuloy na bumabagsak ang luha ko habang tinatanaw siyang papalayo. Bawat hakbang niya ay dinudurog ang puso ko. Kahit hindi mo ako minahal, alam ko sa sarili ko na ikaw lang ang taong pag-aalayan ng puso ko. Para sa iyo ang lahat ng ito. Kahit para akong pinapatay sa desisyong ginagawa ko. Paalam, Marlo. Paalam, mahal ko. Paalam sa iyo. Matapos ang pangyayari kagabi ay nanatili pa rin akong tulala at walang kinakausap maliban kay Angie. Naikwento ko sa kanya ang lahat at kahit siya ay galit na galit kay Marlo. Wala akong ganang magsalita, kumain o kahit huminga. Ayoko na ring huminga dahil sa bawat kawala ko ng paghinga ko ay lalong sumasakit ang dibdib ko. Tinanong ako ni Angie kung gusto ko daw ba munang lumabas at ayain namin si Chan Chan. Gusto ko sanang tumanggi pero gusto ko ring sumama. Baka sakaling kapag nakasama ko si Chan Chan ay gumaan ang pakiramdam ko. Hindi na rin pala kami natuloy bumalik sa Maynila dahil nalaman nilang umiiwas na ako kay Marlo.
Pinayagan kaming lumabas ngayon at sinundo si Chan Chan sa palengke. Kasama rin namin si Gino. Sinabi ko sa kanila yung tungkol kay Gabi na bumalik na ito ng Maynila at ayoko na rin siyang makita kahit pakailan. Malungkot naman akong tinawag ni Chan Chan at sinalubong ako ng napakahigpit na yakap. Ang swerte ko rin sa taong ito dahil kahit bago lang kaming magkakilala ay hindi niya ako tinuring na iba. Nasira din ang friendship nila ni Yuna dahil mas pinili niya na tulungan ako. Bahagya akong natawa sa pag-aaya ni Gino na maghalo-halo daw kami. Isang halo-halo ni Aling Pia ang pinaka mamimiss ko sa lugar na ito. Purgadong purgado na ako masyado. Kaunting lakad lang ay nakarating na rin kami sa dating pwesto. Katapat ko si Angie at si Gino. Si Chancha naman ay nakaupo sa gilid ko. Ang daming kaganapan sa pwesto na ito. Nakasama ko rito si Gabi, Marlo at si Yuna. Ganoon talaga, yung mga alaala ay nananatiling naroon kahit ang mga taong nakasama ay wala na. Sinabi ni Gino na gawin ko daw aral ang sakit na idinulot nila sa akin. Napabitaw ako ng malalim na paghinga matapos itong sabihin ni Gino. Sinabi pa ni Chan Chan, kahit na ano daw mangyari, kasama ko sila. Ramdam ko ang pagyakap sa akin ni Chan Chan. Ngayon, alam kong kahit papaano ay may mga tao pa akong makakapitan. Alam kong balang araw ay iiwan ko rin sila. Pero hindi ko makakalimutan ang mga kabutihan nila. Kahit papaano ay nakaluwag na ako mula sa sakit na idinulot nitong mga nakaraan. Natatawa na rin ako sa mga corny na joke ni Gino at mga paandar ni Chan Chan at mga facial expression nito. Napahinto kami sa kasiyahan ng dumaan sa harapan namin si Marlo na kasama si Yuna. Magkahawak sila ngayon ng kamay. Hindi ako makatingin sa kanila ng diretsyo, pero halata sa mukha ni Yuna ang pangaasar. Nasasaktan ako syempre pero hindi ako pwedeng magpatalo sa kanila. Napairap si Angie matapos nilang umupo malapit sa amin. Katabi ko talaga sila dahil nga hindi naman ganoon kalayo ang space ng mga lamesa rito.
Nagiinarte namang nagsalita si Yuna na medyo daw masama ang hangin dito. Napangisi ako at napatingin kay Angie na nanggagalaiti sa galit. Sinabi ko naman na nakakaamoy ako ng basura. Sabay takip ko ng ilong. Tumayo man ako pero hindi pa rin tumitingin sa pwesto nila Yuna. Sinabi naman ni Angie na lumipat na lang daw kami at nasusuka siya sa amoy ng nabubulok na ugali. Napangisi ako matapos itong sabihin ni Angie na diretsong nakatingin sa pwesto nila Yuna. Lalakad na sana ako paalis nang biglang may humila ng buhok ko. Dahil sa lakas nito ay natumba ako. Agad naman akong tumayo para bigyan siya ng isang napakalakas na sampal. Pinalilibutan na rin kami ng mga tao. Galit at nanginginig ang kalamnan ko habang pilit na pinapakalma ang sarili ko. Ayoko sana itong gawin pero pinupuno niya ako. Bumulyaw naman ako kay Yuna at sinabi kong huwag siyang mag-alala. Malinis ang kamay ko, mas malinis pa sa budhi niya. Muli naman akong nagbitaw ng napakalakas na sampal. Walang umaawat at sumasali sa away naming dalawa. Pilit niyang hinablot ang buhok ko at dahil sa mahaba ito ay madali lang para sa kanya na mahawakan ito. Patuloy ang paghila namin sa buhok ng isa't isa. Galit na galit akong kumapit sa buhok niya at nanggagalaiting tanggalin ang buo nitong anit. Natutuwa ako. May kakaiba sa pakiramdam ko na mas nagpapainit ng buo kong katawan para magkaroon ng lakas na gawin ito. Tuwang-tuwa ako sa bawat daing nito ng sakit. Parang lumalabas ang pagkademonyo na kay tagal ko nang itinatago. Sa kalagitnaan ng pag-aaway namin ay biglang may humila sa akin. Gulo-gulo pa ang buhok ko pero dinig ko ang sigawan ng mga tao. Napatulala ako matapos maramdaman ang isang matulis na bagay na nasa leeg ko. Hindi ko kilala ang taong may hawak ng kutsilyo na nakatapat ngayon sa leeg ko, pero halata sa mukha ng mga tao ang pagkagulat. Sumigaw pa ito at sinabing walang lalapit matapos tangkain ni Gino na lumapit sa amin. Sinabi pa nito na kailangan daw niya ako para maibalik ang kanyang anak. Hindi ako makagalaw dahil kaunting galaw lang ay maaaring tumagos ang hawak nito sa leeg ko. Inilibot ko ang paningin sa paligid upang sipatin si Marlo. Hiyakap niya ngayon si Yuna. Nakatingin lang siya sa kinatatayuan ko. Bahagya naman akong napangisi sa kanya na ikinagulat naman niya.
Tuwang-tuwa siguro sila sa nangyayari sa akin o baka sila ang may gawa nito. Dama ko sa mga tao ang takot pero bakit hindi man lang ako kinakabahan? Ramdam ko ang dugo na dumadaloy sa leeg ko pero wala akong pakialam. Mangiyak-ngiyak namang nagsalita ang may hawak na kutsilyo sa akin at sinabing kailangan niya ako. Kailangan daw na maibalik ang kanyang anak. Hinila niya ako papalayo sa lugar na iyon at wala ni isa ang nagtangka na sumunod sa amin. May pinuntahan kami pero hindi ko alam kung saan ito banda dahil puro puno ang narito. Nag-aagaw ang liwanag at dilim pero tanaw ko pa ang paligid. Matapos namin makapasok sa loob ng kakahuyan ay agad niya akong binitawan. Napahawak ako sa leeg kong nagdurugo. Ngayon ay ramdam ko na ang paghapdi nito. Hinawakan niya ako sa braso para hilahin papasok sa kakahuyan at sa hindi kalayuan ay natanaw ko ang isang bukirin. Tanging puno na napakalaki at nakatayo sa gitna ang matatanaw. Parang naaalala ko ang lugar na ito. Tama, dito yung lugar na nakita kong masayang magkasama si Carolina at Eleazar. Matapos naming makarating sa tapat ng puno na ito ay pinaluhod niya ako rito. Sinabi niya na kailangan ko raw itong gawin para maibalik ang kanyang anak. Dahan-dahan akong napatingin dito na ngayon ay wala siyang humpay sa pag-iyak. Kitang-kita ko sa mga mata nito ang sakit na nararamdaman ng isang ama na nawalay sa kanyang anak. Diretso akong nagtanong sa kanya kung ano ba ang kailangan kong gawin. Kung ako lang naman ang makakatulong sa kanya ay handa akong gawin ang lahat, maibalik lang ang kanyang anak. Sinabi niya na kailangan ko daw ialay ang dugo ko para maibalik ang kanyang anak. Napalunok ako matapos niya itong sabihin. Mariin akong napapikit at nagsalita. Sinabi ko sa kanya na gagawin ko na. Ayoko na rin sa buhay ko. Gusto ko na itong tapusin at ngayon alam kong kahit papaano ay may matutulungan ako. Dahan-dahan itong lumapit sa akin at hinawakan ako sa ulo. Bahagya niya itong itinaas at inilapat muli ang kutsilyo sa leeg ko. Napapikit ako para alalahanin ang mukha ng mga mahal ko sa buhay. Hindi man lang ako nakahingi ng tawad sa kanila. Sigurado ako na manlulumo sila sa mangyayari sa akin pero gaya nga ng sinabi nila, kahit kailan ay hindi na kaya pang baguhin ang nakatadhana na.
Mama, Papa, Lolo, Lola, sorry po sa pagsuway ko sa inyo. Mga sakit ng ulo na ibinigay ko din. Angie at Chino, sorry dahil hindi ko matutupad ang ipinangako ko sa inyo na ako ang magiging maid of honor sa kasal nyo. Chan Chan, sorry din kung hindi ko magagawa ang pangako ko na isama kita sa Maynila para hanapan ng jowa. At higit sa lahat, sorry Marlo, dahil hindi ko man lang nasabi sa iyo ang totoo kahit alam kong wala ka namang pakialam doon. Mariin akong napapikit ng makaramdam ng hapdi matapos itong idiin ng kutsilyo. Tuluyang bumagsak ang mga luhang kanina ko pa pinipigil. Malaya ko nang tinatanggap ang kapalaran na ito. Nadinig kong napasigaw ang lalaki matapos siyang mabitawan ang kutsilyo na kanina ay nakadiin sa leeg ko. Nanginginig kong idinilat ang mga mata ko at nilingon itong nakabulagta sa likuran ko. Agad akong napagapang paatras at napahawak sa leeg ko. Patindi ng patindi ang hapdi na nararamdaman ko hanggang sa unti-unti ring nanlalabo ang paningin ko. Sinabi ng lalaki na hindi daw siya makakapayag na dungisan daw ang lugar na pinakamahalaga sa kanya. Naniningkit ang mata ko upang mukhaan ang lalaki na nakatayo. Maya-maya ay ibinaling nito ang tingin sa akin na ikinagulat ko. Bakit ko nakikita sa lalaking ito ang aura ni Eleazar? Kahit na nangihina ay pilit ko pa rin siyang tinitigan. Maaari kayang siya at si Eleazar ay iisa. Unti-unting nalalabo ang paningin ko at nangihina ang katawan. Sa sandaling pabagsak na ako ay may isang taong sumalo sa akin mula sa likuran. Hindi ko matanaw ang mukha nito dahil sa panghihina. May mga sinasabi ito pero wala akong maintindihan na kahit ano. Hanggang sa tuluyan na akong nawalan ng malay.